Ah, good, good evening guys. Ito, gagawa tayong kilawin guys. So, ito, oh, sarap to guys. Oh. Mm, di ba? Oh, linis tayo, linis. Linisan natin. Yan. Kaya, yan ganyan guys. Ab- abangan nyo lang guys ha. Ito. Tapos, gaganunin natin guys. Oh. Yan. Para hilain natin. Dito lang maglinis ng ano guys. Yung tinatanggal yung buto. O ba? Tapos hagurin mo lang. Yan. Yan o. Tapos, lagay natin sa lagayan. Hiwain natin sa yan. Yan. Ganyan lang guys, maglinis. Yan. Tapos, tanggalin to. Yung mga, ang silik niya, tanggalin. Tanggalin ang silik. Kasi matinik. Yan. Yung ulo, tapon. Tapos, yan. Hilain natin tong mga tinik na maliliit. Kasi sumasabit yan sa lalamunan. Hmm. Tapos, pasok mo yung daliri. Ganun mo lang, oh. Hmm. Yan, ganyan mo lang, oh. Oh. Tapos, hilain mo na yung tinik. Ayan, oh. Yung buto niya. Hilain mo lang. Wala na. Oh. Tanggal na. Yan. Ganyan lang guys, maglinis ng, magtanggal ng, ganyan magtanggal ng ano, buto sa isda. Yan. Ulit-ulit lang, ganyan lang gagawin. Hmm, tapos, hilain mo ulo, tapon. Tapos, pigain mo yung tiyan para matanggal yung mga laman, mga bituka. Hmm, tapos, hagurin mo siyang ganun. Hmm. Tapos, hilain mo yung buto. Yan. Hmm. Tapos, hila. Ah, simple. Sim Basic lang yan guys. Hmm. Tapos, hiwalayin, paghiwalayin. Oh. Kaya, abangan nyo lang guys. Ito na, timpla na tayo. Sali natin dyan. Kasi mas mal malalim. Alin yung ano ito? Dito na lang.
Wala naman mas malalim dito.
Yung mangkok mo na malaki. Oh, ito.
Ito na lang. Hindi mahalo eh. Yun. Ito na. Okay. So, oh. Tapos suka. Tapos halukay ube.
Puno ah.
Hmm. So guys, kinilaw oh. Ah, maya maya atak to. Lagyan natin ng sili. Kakain ka ba sili?
Oo, gusto ko yan.
Uy.
Wala tubig?
<laughs> Wala. Stop muna. Ito, hiwa na tayo ng sili.
Sige. Siguro nakabalik yung pinsan.
Sa baba. Ang dami ng sabaw.
Ito na guys, oh. Okay. Sarap naman ang sili na to. Ay, ako. Wala pa ng tubig. Tapos, lagyan natin siyempre ng magic yan para pang pasarap.
Mga paliwanag ko
Wala siyang ano. May ano ka ba rito?
Ano?
Yung pang, pangpawala ng ano, lansa.
Luya? Meron dyan ah.
Kung ano. Ha?
Parang meron luya dyan. Dyan, tignan mo dyan. Parang meron dyan.
Yung ano, luya pala, di ko naalala.
Meron ako dyan nakita. Meron ako nabili ng luya. Dito sa lagayan wala. Meron akong luya na nabili dati. Baka maubos na siguro.
Wala. Kaya mo na, pagkain naman to.
Oo.
<laughs> Kaya magbalik ka palabas.
Hmm.
Luya at saka ano eh, eh uh, paminta sana.
Paminta. Hmm.
Ito guys, tapos na yung gawa namin ano, kilawin. Ha. Tikman nyo guys. Eh. Ito na, atak na, atak! Oh, ayan na. Mm.